Para mas lubusan siyang makilala, pumunta kami mismo sa kanyang kinalakihang probinsya, sa Iloilo. Sa bahay na ito mismo sa Hechanova Street sa La Paz, ipinanganak at lumaki ang senadora. Nakausap mismo namin ang ina ng senadora.
Miriam was the eldest. Well, I told her to be domineering. When she says, scrub the floor, it should be scrubbed. And if it is not scrubbed well, she will be the one punished because she's in charge of it. Mm. Well, she studies what she is supposed to study because they are going to be tested the next day. She must study that whether she likes it or not. Even if she has a headache, if even if she is hungry, she must study what is to be studied. Di masiling mas madamo ako no brahon. Ti obra ka man, kag study ka man. Ti ma'am damo gid. Ate ko hindi ka hindi ka lang mo eskwela, lalo ka kadto sa talon. That is all. <laughs> If you cannot make uh, time for your studies, go out, go to the forest and live there with the animals.
Dito sa La Paz Elementary School nag-aral at nagtapos bilang valedictorian si Miriam. Bagay na hindi na ipinagtaka ng marami.
Ay, talagang masaya yung para kaibigan. Marami siyang kaibigan kasi mabait siya. At saka um, hindi siya makita na naki, ano ba, ang nakilaro sa mga ano, pag after sang klase, uwi.
Sa Iloilo Provincial National High School, nagpatuloy ng sekundarya si Miriam. Nagpakitang gilas na agad si Miriam nang magkampiyon siya sa Spelling Bee kalaban ng mga senior students at bagamat freshman pa lamang noon, siya rin ang itinalaga bilang editor-in-chief ng kanilang school paper. At tulad ng inaasahan, muling naging valedictorian si Miriam nang magtapos siya ng high school. Dito naman sa U P Visayas, nagtapos si Miriam ng kursong Political Science. Nanguna siya sa entrance exam sa U P at siya rin ang naging editor-in-chief sa kanilang college paper. Bukod dyan, campus beauty rin pala na maituturing itong si Miriam. Sa katunayan, bida siya bilang U P R O T C Corps sponsor. As usual, tinapos ni Miriam ang kanyang kurso with flying colors. Magna cum laude at most outstanding graduates siya ng kanyang batch sa U P Visayas.